Agad kasi.
Lang kasi, sabi mo lang kasi yan.
Saan yung kansi isa?
<laughs> Ay, mga ka-J K Brothers, itap, asimbol, kakaano, tawag dito. Con, ay, corn beef. <laughs> Mga J K Brothers, nandito na naman tayo, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video na namin. So for today's video mga ka-J K Brothers, sisisid na naman ulit kami, kukuha kami ng mga isda na ulit dito sa Basico, dito sa may dulo ng Black Knight po mga ka-J K Brothers. So pwede po mag-swimming pero siguro bawal pa rin kasi marami mga mga nakakadisgrasya tulad ng talaba. Pero maraming salamat at nakabalik na ulit kami. Uh, panibagong video na naman, panibagong upload na naman para sa aming YouTube, sa Facebook page namin. And then maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aming uh, Facebook page at at mga brad namin sa Tyro G N P. Lahat po. Muli po kami nagpapasalamat at sana po patuloy po kayong sumusubaybay sa video namin at lagi niyong i-share at paki-like na rin po sa aming mga video. At maraming maraming salamat at long live sa inyong lahat. Convert natin, convert tuloy. Ah,
Eh, gutom na.
Ah, second, ano, runner up. <laughs> Ayan, mga kasama ko, ito si Tol Paul ng uh, Binondo Chapter, and si Tol Arman ng Binondo, chap Binondo Chapters, and this Tol Balong ng Binondo Chapters. Ito ang sis natin ng Binondo Chapter.
Tamang kain, dalawa.
Huwag ka dyan, Tol, sabitan ka. Wala na ba yun? Agis ulit. Wala, ako naman.